Have been first round finishes. He's looking for another one here. Still going. He's done it! He's done it! He's done it! It's good night, Irene! The Thunder Kid has arrived!
Dating Wushu champion, binansagang Thunder Kid, at ngayon, naghahabol ng One Championship Gold. Kilalanin ang pinaka-explosive Pinoy fighter sa MMA, si Lito Adiwang. Pero bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinoy Sports Central at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa Pinoy Sports News. Bago siya sumikat bilang Thunder Kid, isa lang siyang batang nangangarap sa Baguio City. Panganay sa pitong magkakapatid, maagang namulat sa hirap ng buhay. Pero sa halip na sumuko, pinili niyang lumaban. Sa murang edad, nahilig siya sa boxing at wushu sanda. At dito nagsimula ang kanyang disiplina, determinasyon at pagmamahal sa laban. Taong 2012, sa tulong ng URCC Baguio, sumabak siya sa kanyang unang professional MMA fight. Isang TKO win ang naghudyat ng kanyang pagdating sa eksena. Sunod-sunod na panalo. Sunod-sunod na TKO. Pero hindi doon nagtapos. Gusto niya ng mas mataas na antas. Pumasok siya sa One Warrior Series, isang kompetisyon kung saan ang pinakamatinding mandirigma lang ang makakaakyat sa main stage ng One Championship. Hindi lang niya ito dinaanan, pinagharian niya ito. Knockout kay Jose Huerta. TKO kay Alberto Correa. Decision win laban kay Anthony Do. Tatlong sunod-sunod na panalo. At dahil doon, officially, naging bahagi siya ng One Championship roster. Unang laban niya sa One Championship, isang first round submission win kontra kay Pongsiri Mitsatit. May knockout victory din siya kontra Namiki Kawahara. Pero hindi lahat panalo. Dumating ang unang matinding pagsubok. Kalaban si Jared Brooks, isang world caliber grappler. Natalo siya via submission. At mas masakit pa, noong laban kay Jeremy Miado, napunit ang kanyang ACL. Maraming nagtaka, matatapos na ba ang career ni Adiwang? Pero ang totoong mandirigma, hindi sumusuko. Pagkatapos ng operasyon at mahigit isang taon na recovery, bumalik siya sa cage. At paano siya bumalik? 23-second TKO win kontra kay Adrian Mates.
Unanimous decision win sa rematch kay Jeremy Miado. Pagkatapos ay panalo kontra Daniel Williams, isang contender sa flyweight division. Ngayon, si Lito Adiwang ay nagsasanay na sa Soma Fight Club sa Indonesia. Patuloy na pinapanday ang kanyang galing at husay. Sa edad na 30, dala niya ang karanasan, tapang at pusong Pilipino. At ang goal niya, maging One Championship Flyweight World Champion. Mula sa kahirapan ng Baguio hanggang sa global stage ng MMA. Si Lito Adiwang ay patunay na hindi hadlang ang kahirapan sa taong may pangarap at disiplina. Siya ang Thunder Kid, hindi lang dahil sa lakas ng kamao, kundi dahil sa ingay na ginagawa niya sa buong mundo ng MMA. I-like ang video at comment "Thunder Kid" kung bilib ka kay Lito Adiwang at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng mga Pinoy na hindi sumusuko.